And naniniwala po ko lahat po mga pastors ngayon ay naghahanda. Sino po rito yung nakasali doon sa one seven two eight challenge? Yan, yung lahat po ng nagpa-enroll na magbibuild kayo ng one thousand members in three years, dapat <coughs> naka-enroll po yung pangalan ninyo. Pag kayo po ang unang nakabuild ng one thousand members, okay, Ikuconfirm ng inyong, uh, local one forty-four leaders at ng inyong twelve, primary twelve leaders na totoo yung naging, nung naging less than one hundred to one thousand, kayo po ang mananalo ng one hundred seventy-two thousand eight hundred pesos bilang pabuya, reward. Sabagin natin, wag, reward ba yon o fruit ng kanyang pinagpaguran sa loob ng tatlong taon. Amen? Sino po excited kumubra ng one thousand, one hundred seventy-two thousand? Oh, lahat po na pastor. Sabi mo sa katabi mo, kaya mo yan.